Good morning mga katubig. Gusto ko lang po itong share sa inyo na bago namin installed na water treatment system. Dito po yan sa Shell Inn, Arimbay, Legazpi City. So nag-i-extract po tayo ng tubig galing sa deep well. So ayan yung pump. Naglagay tayo ng mga arrow na kulay green, meaning uh, raw water po siya or hindi pa siya dumadaan ng filtration. Okay, then naglagay tayo ng flow switch para po yan doon sa dosing pump para umandar siya once na may flow. Then dyan nag-i-inject yung chlorine papunta dyan sa loob ng raw water tank. So nakakatulong yan para sa disin-, i-disinfect yung tubig. At same time, meron tayong air pump. O, yun naman yung ginagamit natin. Yan, nag-i-infuse ng air para yung mga suspended na, na dissolved doon sa, sa tubig, pag na-inject ka ng air ay nagsusolidify po siya. Katulad na lamang ng tinatawag na dissolved iron. So, pag dissolved, nahihirapan tayong i-filter yan. So, kailangan mag-solidify muna siya dyan sa tangke. So, yan naman po yung uh, arrow, papunta na po yan doon sa kabila. Kasi dyan nahihigop yung filtration natin. Dito po natin siya nilagay sa kabila para safe na safe siya. Ayan. Yan, yun yung arrow galing doon. Ihigupin, ihigupin niya ng booster pump na one horsepower. Then may pressure tank tayo. Yan, yung arrow papunta sa multimedia filter. So, raw water line pa siya. Okay, once na yung arrow ay kulay green. Then itutulak siya ng booster pump dito sa multimedia. So, ang laman niya may mga special elements. Meron yan na D M I, silica sand, saka anthracite. Then, meron din na rapid, rapid filter or polishing filter. Meron din tayong, nandito yung kanyang air pump. Papunta yan doon sa tangke. Once na dumaan na dyan sa multimedia, so meron na tayong mga arrow na kulay blue. Ibig sabihin, filtered water na yon. So, ito yung chemical tank natin. Chlorine tank yan. Yan. So, ito yung uh, dosing pump na nag-i-inject doon ng chlorine. Metering pump yan. Ayan. So, once na dumaan na yan ng rapid filter, papunta na yan doon sa building. Okay? Ayan o, yung arrow. So, babalik tayo doon sa likod.
Ayan. Tingnan muna natin ito bago tayo tumuloy doon. So ito yung uh, finished product niya. Ayan, no. Yung kanina sa loob ng tangke, kulay brown talaga. Pero yung finished product niya, uh, magagamit mo na siya. Kasi dati talaga hindi siya nagagamit. Ginagamit lang siya pag pandilig. Wala na ding amoy niyan. So yung amoy niyan is, pag hindi dumaan dyan, kalawang talaga yung amoy. So ito na yung uh, papunta ng overhead tank. Yan, i-connect namin yan doon sa pipe. Ayan. Test natin kung gaano ka quality yung lumalabas. Ayan, so magagamit na yan pang ligo. So dati hindi talaga napapakinabangan yan. So ngayon napapakinabangan na talaga siya dahil sa treatment na nilagay natin. Ayan. So tingnan natin yung loob ulit. Ayan, no, yung loob brown na brown talaga. Eh lalo na kung mas mara, mas matagal ang contact time niya. So mas magsusolidify yung uh, suspended, mga suspended uh, solids niya. So mas madali, mas madaling i-filter. So from the water treatment system, so itutulak na yan doon sa building. Ayan.